Ano sinasabi mong sasama ka? Ha?
Leon, gusto ko lang ipaalala sa'yo. Alam ko ang kilos ng kalasag sa kagubatan. Tagal na panahon na yon pero naaalala ko pa rin lahat ng tinuro mo sa akin. At alam mo sa puso mo, maaasahan mo ko.
Ah. Naiintindihan ko yung sinasabi mo, Hannah. At alam kong kaya mo. Pero mas makakabuti na para sa akin at mas makakabuti para kay Billy na naandito ka.
So ano, hahayaan ko na lang na itaya mo yung buhay mo sa bundok na yon? Alam mo, kung di ka mapipigilan na umalis, hindi mo rin ako mapipigilan na protektahan ka.
O, diba, Ate Meldy? Aba, basta anak ha. Saglit lang si Mama. Okay? Ate Meldy ha, pasuyo na lang kung may kailangan ka. O kaya... Ay, Ate Meldy, si Leon yata yan.
Cristy!
Oo ah. Basta si Jeremy kung may kailangan ka. Ah, sige, salamat. O, Leon. Leon, eto na. Handa na ako.
Sige.
Magbabay ka muna kay Jeremy.
Sige, pero may kailangan akong malaman eh.
Ano?
May gusto sumama sa atin.
Sino? Ano ba yan?
Hi, Cristy.
<clears throat> Sasama ka sa amin para hanapin si Jordan?
Gusto ko lang naman makatulong.
Sanay yan sa bundok. Dati di naman siyang kalasag katulad mo. Kaya makakatulong siya sa atin.
And trained ako sa first aid. Kung may mangyari man sa atin, I'm ready to assist.
Sige na, kausapin ko muna si Jeremy. Nak?
Alam mo, Hannah, hindi ko maintindihan bakit gusto mo kaming tulungan eh.
Bakit, Cristy? Parehas lang naman tayo ng sitwasyon, di ba? Hindi mo na asawa si Jordan, pero gusto mo siyang ibalik sa anak mo ng ligtas. Ganon din ako kay Leon. Hindi ko kayang mapahamak siya. Hindi ko na nga siya asawa, pero ama siya ng anak ko. Hindi ko siya pababayaan.
Ikaw na bahala. Tara na.
Ako sa harap.
Anong balita dyan?
Girl, wala sa lahat ng pinuntahan kong hospital si Jordan. O ano nang plano mo niyan?
Ako din, Leslie, nai-stress na rin ako. Wala siya kahit saan. Hindi ko na alam kung saan siya hanapin.
Baka naman, girl, baka naman talaga ayaw magpahanap ni Jordan.
Ano ibig mo sabihin?
Baka tinataguan ka niya.
Ba't niya naman gagawin yun?
Bakit hindi? Eh kung ayaw niya magpakita sa'yo, di ba? Di ba galit siya sa'yo?
Alam mo, mas iisipin ko pang tinatago siya ni Cristy. Pakiramdam ko may alam yung babaeng yun eh.
Shaira naman, hindi magagawa ni Cristy yun.
Eh bakit tayo nga natago natin si Jeff, di ba? Baka yun din ginagawa ng Cristy yun. Baka tinatago niya si Jordan para hindi makauwi sa akin yung asawa ko.
Girl, alam mo, in denial ka na, delusional ka pa. Kung ano-ano yung isip mo eh.
Iniisip ko lang lahat ng posibilidad. Gusto ko na mahanap si Jordan eh. Leslie, hindi ko kaya mawala siya. Mahal na mahal ko si Jordan. Gusto ko na umuwi na yung asawa ko.
Ayan, tingnan mo.
Ayan.
Baka kay Jordan tong mga bakas na to.
Baka naman sa ibang tao lang yan.
Kay Alakdan? Hawak na ni Alakdan si Jordan. Kung ganun, huwag mo nang isipin na buhay pa siya. Hindi. Ayaw umasa. Hindi. Uy, hindi ako papayag. Huwag mong hawakan. Ano yun? Leon, kay Jordan to. Pero nasan siya?